Lahat ng na-apprehend will be charged. And I will make sure, I will make sure that they will pay the price.
Wala kayong na-identify na affiliation at all here at, at this point?
Eh, wala naman. Eh, sumali ka, nakisapakat ka, nahuli ka, sama ka sa danyos. Criminal and civil.
Ayan po. Ayan po yung mga pulis kanina na nandun sa may malapit sa uh, Mendiola. Ah, ngayon po ay uh, sinugod na nga po yung mga anambabato. So ito po yung kaganapan po ngayon dito sa kahabaan nitong Recto Avenue, na kung saan po uh, sinugod na po ng mga kapulisan. Yung po yung mga na, nanggugulo po uh, doon po sa bandang unahan, oh. So ito po yung mga iba pang kapulisan, oh. May nahuli na po dito, ayan oh. Ayan oh, may nahuli oh. Huli ka. Ito may nahuli pa rin po oh. Ayan po, ah, dalawa, dalawa na po yung nahuli dito. Ayan. May nahuli na po. Ito nahuli pa oh. Kami na pang nahuli oh.
Ayan po, mga nahuli na po yan. Ayan po yung mga nanggulo kanina. Daming tao dito, oh. Ito po yung mga nagkalat ng mga debris, oh. Ayan po yung mga sinunog kanina. Grabe. Amoy goma. Ayan po yung mga ibang nahuli, oh. Mga binatilyo pala to, oh. Mga nanggugulo, grabe. Ayan, nahuli kayo ngayon. Dami na pong nahuli. So dito po nagmula kanina yung kaguluhan. Ay grabe, oh. May isang uh, motor po dito na sini, ano yan? Sinunog.
Ha?
Grabe.
Yan! Putang ina, sunog talaga yan!
Ayan, oh, may motor dito.
Dalawa yan eh.
Grabe. Kawawa yung may-ari nito.
Pulis. Pulis.
Asa, asa pulis? Ayan na, may motor po dito na uh, sinunog. At uh, sabi nga nila, sa pulis daw to. Oo nga no, sa pulis oh. Yung uh, hagad no. Grabe. Sa pulis po itong uh, sinunog po nila. So hindi lang po ito yung uh, sinunog po nila. Ayan oh, uh, meron pa dun sa bandang unahan. Tin tingnan natin. Ay, sorry sir ah. Ayan oh.
Dalawang uh, motor daw po ito ng uh, pulis. Yung uh, sinunog ng mga nanggulo po dito kanina. So ito po yung isa. At ayun po yung isa oh. Ito po yung kanina na uh, binasag na nga po nila oh. Sumaliban po sa uh, binasag na nga po nila. Ayan oh, uh, nagbandal pa sila oh. So ayan po yung uh, binasag nila. Ayan yung mga uh, bubog oh. Grabe. Ayan oh. Maging uh, dito. Ayan na uh, binasag po nila. Oh, grabe, pinasok pala to. Pati yung uh, T V nila oh. Pinagbabasag po nila. Naku, grabe to. Ayan oh. Kawawa naman to. Ito po yung Center Island dito po sa kahabaan nitong Recto Avenue. At ayan po yung mga sinira nga po nila oh. Yung mga nanggulo kanina. Ayan oh. Binasag nga po nila yan oh. Pati ito oh. Pinagtatanggal nila. At ayan po yung mga nagkalat ng mga debris. Dito nga po sa kahabaan nitong Recto Avenue. Ito nga po yung papuntang Divisoria. Maging uh, ito oh. Hindi talaga pinaligtas oh. Ito binuwal nila yan oh. Ito binasag nila. Ayan yung mga bubog na nagkalat. Pati oh, ayan oh. Binuwal nila. Yung mga tulongges na walang magawa. Talagang magalit dito si Yorme. Ito oh. Binuwal nila yan oh. Ayan. Ito po yung nasa Center Island. Ipakita ko lang po sa inyo.
Yung mga bubog. Grabe. Ito po yung kahabaan ng uh, Recto Avenue. Ito po yung Center Island, oh. Sinira nila yung mga uh, nakatayo dito, oh. Yung mga debris, oh, nagkalat. Yung mga letra, tanggal. Maging uh, ito hindi pinaligtas, oh. Mga vandalismo, mga uh, debris. Ayun po yung mga sinunog po dito sa kahabaan nitong Recto Avenue. Ayun po yung kapulisan po natin. Nakantabay pa rin po sila dito sa kung anong uh, magiging uh, kaganapan. Ito po yung naging uh, damage po dito sa Center Island. Tawid tayo sa kabila. Ayan, oh. So ayan po yung mga uh, binasag nga po nila yung uh, dingding ng isang establishment. Pati ito. Grabe, ang dami palang uh, binasag dito po sa uh, Center Island, oh. Ayun yung mga bubog. Grabe naman mga to. Ayan, oh. Basag-basag. Pati yung mga halaman dito. Ayun yung mga halaman, oh. Sinira nila. Ayan, so nandito na nga po si Yorme. So i-check niya po niya yung uh, titingnan po niya yung mga naging uh, damage nga po dito sa kahabaan nitong uh, Recto Avenue, or yung mga naging uh, damage uh, dito po sa Recto. Ayan po si Yorme, oh.
Oo, papunta na tayo doon sa gawin ng papel. Oo, baka madapa kayo.
Ayan po yung mga debris, oh.
At ang nakakalungkot, uh, marami akong pulis na nasugatan. Uh, nasa ospital naman sila ngayon. Yung isa, inooperahan uh, in our uh, city hospital and national government hospital. And uh, meron ng humigit kumulang uh, isang daang uh, mga, I think, kabataan na husto ang gulang, no? Na nasa poder ng uh, alagad ng batas. Nasa Station fourteen at saka headquarters who were apprehended by our uh, men in uniform.
Any idea kung anong grupo to?
Tingin ko, mga ano lang yan, mga government properties. Lahat ng na-apprehend will be charged. And I will make sure, I will make sure that they will pay the price.
Wala kayong na-identify na affiliation at all here at, at this point?
Eh, wala naman. No? Eh, sumali ka, nakisapakat ka, nahuli ka, sama ka sa danyos. Criminal and civil. We will charge them. The city government of Manila will charge them. On top of whatever the Philippine National Police will charge them. Pagsisisihan nila yan. They will regret it. Hindi ko pa sila nabisita ngayon, but they will regret it.
Sa one hundred na huli.
We will see. We'll cross the bridge when we get there.
Mayor, so far, ano po ang initial reaction or assessment nyo? Nagsagawa po kayo ng mass
Well, uh, ipinagpapasalamat ko uh, sa Philippine National Police. As you see, no, I think kayo may, kayong mga media kanina pang umaga. At nakita ninyo na ang kapulisyahan literally practice high tolerance. Literally. As much as they can. In fact, uh, some of them pay the price of getting injured. And I praise the Philippine National Police for doing so and respecting the rights of those rallies to express themselves. But those, like these individuals, created mob in the city of Manila. We will make sure. We will make sure.
Pero sir, na-establish po ninyo na hindi sila
Yung namang mga gustong sumikat, o ngayon, sisikat kayo ngayong gabi. Sisikat kayo sa mga darating na araw. Dahil uh, we will see the light in the morning.
Mayor, Mayor, posible bang madadagdagan yung mga kasuhan? Kasi may mga na-videoan, eh, lalo na may mga nagkukumpas na bata na medyo matatanda na, nagkukumpas na kung ano po yun, na pwede pa rin ba silang maaresto din sa video nila?
Ang Maynila ay may humigit kumulang isang libong C C T V. We know them. We'll go after them. Nakakalungkot. Good thing that you asked that. We'll do our best to clean up the mess. And we'll try to fix that uh, mga poste at dingding. And ironically, galit tayo sa mga nang walang hiya sa kaban ng bayan. O gagastusin natin bukas, kaban din ng bayan sa mga sinira natin. So it doesn't make sense. But be that as it may, we will pursue legal uh, way and charge them. The city government. Yes. Yung isa nandiyan. They are, they are being investigated now, uh, their situation.
Sir, on the curfew, so hanggang kailan
Eh, before uh, July one pa naman, may curfew na eh. Mas mahigpit lang ngayon. Kasi nakita mo yung ginawa kanina? Inutusan yata, ten years old, pinakyat doon sa stoplight. Eh, duwag din eh. Bata pa pinakyat eh. Eh, tago na kayo.
Mayor, may mga menor
Kanina, puro kayo saya. Mamaya, puro kayo iyak.
may mga menor de edad na huli, nagpunta na ba yung mga magulang at ano yung reaction nila?
Bago,
Ano po, o yung mga magulang, pinunta na po ba yung mga anak nila na naaresto?
ba dapat lang. Kukunyatan ko sila eh. Wala lang. Yung mga prat-prat na yun, prating gutom yan. Ito nga karapin nila. I will see. We'll cross the bridge when we get there. Makita nila yung gobyerno ng Maynila. Baka lang, uh, baka lang namilitan sila sa amin.
Okay. Nakita niyo yung bandera, di ba? Yung uh, pati sa One Piece na ano na uh, series.
Hindi ko napanood yun eh. Nakita ko lang yung mga flag-flag nila kanina. At noong Biyernes, ako'y nananawagan. Sa Maynila, malaya sila na masabi yung gusto nilang masabi. Hinaing man, panawagan man sa akin. Hmm. Pero ngayon nakita ninyo yung mga nag-asal ulol, uh, mga individual. Kasi walang matinong utak na gagawin niya kung matinong utak mo. Kaya makikita mo yung totoong nagrally, dala ng galit sa gobyerno at ginawa kasi ng mga ilang tao sa gobyerno. Pero ito mga to, so sa atin, sa mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila, in our own little way, we'll do our best tonight to clear everything here in Recto. And tomorrow, you can utilize the avenue. At uh, rest assured, we'll do our best. Alam ko, nakikita ko sa mga comment ninyo na nakikiusap kayo na papanagutin itong mga taong ito. We'll make sure. We'll make sure. We'll make them pay. Pumanatag kayo, mga batang. Thank you.